Alas singko na naman po ng hapon at syempre po ngayon pong September seven, sa mga hahabol po ng mga taya dyan mga kalaki, sa mga followers natin dyan na talaga namang nag-aabang na mahilig tumaya tuwing ganitong oras ng last draw. Aba, ito po ang tamang panoorin mga kalaki, yan. Napakarami po nating ibibigay ng mga lucky numbers ngayon sa mga mahilig tumaya dyan. Aba, abangan nyo na po mga kalaki, kunin nyo na mga lucky numbers natin ngayon at ibibigay ko po ito sa inyo maya-maya lang po mga kalaki. Okay? At syempre po, gusto ko pong sabihin sa inyo mga kalaki na yung mga lucky followers po natin na hindi po nakakasali sa private consultation, baka nagtatampo kayo sa akin, namimigay po tayo ng mga lucky numbers na libre gabi-gabi po yan mga kalaki. Okay? Lahat po ginagawa ko para po lahat tayo makinabang po sa mga lucky numbers ni Lola Carmen. Sinusumada ko po yan isa-isa mga kalaki bago ko po ibigay sa inyo. Pag hiningi ko ang birth month at birthday mo, o kaya po mga kalaki, ang mga kung anong gusto mong tayaan, kung two digit, three digit, four digit, binibigyan ko po yun mga kalaki. Basta lang naka-follow at nag-share ng mga videos namin at nag-heart. Okay? Kaya mga kalaki, tutok na rito. Ito na po si Sir Red. Mamimigay na tayo ng swerte mga kalaki. Kaya umpisahan na po natin mga kalaki ang mga pamimigay ng mga masuswerteng tips at mga lucky numbers para po sa mga habol ngayon pong hapon na to. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, siyempre, milyonaryo? Okay, pero bago yun, siyempre, inom muna ulit tayo ng tubig. Yan. At habang wala pang bumibili mga kalaki, siyempre, inom-inom muna tayo ng tubig, tsaka vlog-vlog tayo. Ayan. At gusto ko po mga kalaki, ha? Ang ibibigay po natin ngayon, naalagaan niyo po ha, mamimigay po ako ng tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa nag-aabang. Eto na po, unahin na natin ang two digit lucky numbers. Number, lista mo na, ilista mo na mga kalaki. Kung nabibilisan po kayo sa akin, pwede nyo naman pong i-post. Diba? Pinapanood nyo, pindutin nyo yung gitna, o mapopost po yun. O, lista nyo, tapos balikan nyo uli. I-play mo uli, post uli, ganun po. Okay? two digit lucky numbers, two one seven. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number twenty-three at number nineteen. Ayan. At ang pangatlo po ay number twelve at number seven.
Sigarilyo ni sir.
Ayan po mga kalaki. Okay, wait lang po, may bumibili. Ano kuya?
Sigarilyo ni sir.
Ilan to?
Yan mo.
Anim. Ay, hindi ah.
Hindi ah.
Tatlo.
Oh, anim na naman, mamaya malugi ka.
Kaya nga eh. Matanda na. Tumatanda na talaga. Thank you.
Ayan. At syempre, ito naman po ang three-digit lucky numbers. Number seven one eight, number three zero nine, at ang susunod po, number five three five. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers mga kalaki. Ito na po ang four-digit lucky numbers. Number three nine two zero. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number six one eight seven. At ang pangatlo po, number two five zero two. Ayan po mga kalaki ang ating uh, four-digit lucky numbers. Pwede niyo pong irambol ang two-digit, three-digit, four-digit ha, para mabaliktad man po ang numero. Pag nirambol niyo po sa pagtayayan ay panalo pa rin po tayo. At pwede niyo po yung tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng mga kalaki. Pwedeng pwede po. Okay? At bago ko po ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers mga kalaki, tutok na po rito. Dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin mga kalaki. Okay? Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na yan mga kalaki ha, na kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na napapanood, hindi po kami yan mga kalaki. At lalong-lalong hindi po kami nagpapautang. Mga fake account po yan. Ingat po kayo ha. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan at hanapin nyo ako sa kanila, hindi po yan sasagot. Baka po sumasagot pero hindi nagpapakita ng mukha. Nako, hindi po ganun ha. Dapat makikita nyo po muna ako bago kayo maniwala sa kanila. Kaya ingat-ingat po ha. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po na merong. Check nyo lagi ang followers ha. Pag ang followers ko konti, sila yun. Nako, hindi yun. Fake po yun. Ito po ang legit na account natin na merong three hundred sixty thousand plus followers. Ito po yung gamit natin ngayon. At meron din po tayo isang main account na seven hundred thousand plus followers. At syempre po kasama ko si Aris Gatchalian at si Lola Carmen. Okay, ito po yung legit na account natin sa Facebook ha. Pwede niyo po ako makausap dito, tumawag para kung sakali man na may gusto kayong tanungin, pwede po mga kalaki. Okay, at sa mga sasali po sa private consultation, dapat makausap niyo muna ako rito. At meron din po kaming YouTube. YouTube natin, Red Parunquin na merong seventeen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong four hundred forty-eight o forty-nine thousand followers mga kalaki. four hundred forty-nine thousand followers. Dumadami po ang mga nagsusubscribe sa atin kasi araw-araw po nakakapagpanalo kami rito sa mga lucky numbers. Nakapost po yan sa Facebook, okay? At tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky dito po kayo pwede humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko kayo po ay comment ng comment, nag-share ng mga videos namin, nag-heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger niyo, okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka sa private consultation. O, i-code ko ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan ko po yung mga kalaki. At syempre po mga kalaki ha, baka dito pag na-code ko ang birth month at birth year mo ay dito swertehin ka. Kaya subukan mo na ang private consultation, baka ikaw na ang susunod nating winners. Okay, sa mga interesado po dyan, Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay? Ituloy na po natin mga kalaki ating pamimigay ng mga lucky numbers at sa mga habol po na sasali, bibigyan ko kayo ng discount. Message na po kayo at para member kayo sa akin ng three months lang, September, October at November. Okay, ituloy na po natin. five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Ito na po, umpisahan natin. Number twenty-six, number thirty, number thirty-four, number twelve, number twenty-three. At ito pa po ang isa, number eighteen, number thirty-seven, number seventeen, number nine, number twenty-eight. Okay, at ito rin po ang six digit lucky numbers. Ang six digit po namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight, six digit lucky numbers. Kaya ito po mga kalaki ang unang six digit lucky numbers. Number twenty-four, number thirty-five, number thirty-eight, number forty-one, number sixteen, at number twenty-two. At ito po ang pangalawang six digit lucky numbers. Number seventeen, number twenty-eight, number thirty-three, number forty, number thirteen, at number three. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat ng shout out time. Shout out po tayo kay, okay, ito po. Kay Valdez Family po. Ayan po, sa may, okay, wow, ang layo nito ah. Ayan po, sa may Alaminos City, Pangasinan po, sa Valdez Family, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Lagi daw silang nanonood tuwing alas singko ng madaling araw. Nag-aabang ng two digit lucky number. Sige po, padadalan ko po kayo ngayon ayon po sa birth month at birth year na pinadala niya. Okay? At syempre po, sa mga, okay, sa mga pasalubong vendors naman po, diyan po sa may, ano to? Bocaue, Bulacan. Hello po sa mga taga Bocaue, Bulacan dyan, sa mga pasalubong vendors dyan, sa mga, ah, kasi nga, magpapasko na, no? Ang dami dyan. Pati sa Bocaue, di ba may mga fireworks dyan, sa mga yan, fireworks vendor, lahat po ng vendors dyan. Kamusta po kayo dyan mga kalaki? Ah, manood lang po kayo rito, suswertehin po kayo mga kalaki. Okay, humihingi po sila ng six forty-nine at ng S T L po, two digit daw. Sige po, padadalan ko kayo. Okay, sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment. Pag nabasa ko yan, dapat naka-follow kayo ha, at nag-share ng videos namin. May lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa. Good luck!